Isang magandang, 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 magandang hapon po sa inyo mga ka-idol. Ito na naman tayo po mga ka-idol. Nandito na naman tayo sa idol sa kusina ni Mukbangers Erwinski, idol nyo sa kusina. Ayan mga ka-idol. Alright, ang lulutuin natin ngayon mga ka-idol ay gulay. Okay, pinakbet na gulay mga ka-idol, pero ibang klaseng pinakbet ito mga ka-idol. Alright. So, invento ko lang po ito mga ka-idol, pero masarap siya mga ka-idol. Uh, instead na ang ilalagay natin doon ay pure na mantika mga ka-idol, ito yung ilalagay natin mga ka-idol. Alright, ito. Ayan. Ito silbi yung magiging mantika niya mga ka-idol, yung butter. Alright. Matutunaw lang yan mga ka-idol. Pagkasunod niyan mga ka-idol ay yung mga ito ingredients na mga ka-idol. Kung tatawagin natin mga ka-idol ay lamas sa Bisaya mga ka-idol. Ayan. Sarap yan. Tapos bagoong, mayroon tayong bagoong. Tapos haluan natin ng patis mamaya mga ka-idol para maging masarap siya mga ka-idol. Alright, mayroon tayong sibuyas dito, ahos at saka kamatis mga ka-idol. Ah, lagay lang natin doon mga ka-idol. Mm, ayan oh. Imikos-mikos lang natin yan mga ka-idol. Ah, pagpag. Yan. Ayan mga ka-idol. Mikos-mikos lang natin yan. So, ayan. Mm. Ayan. So, ito na yung butter mga ka-idol. Ito na yung magiging mantika niya mga ka-idol. Masarap yan mga ka-idol. At saka, lalagyan na natin ng gulay. Okay? So, syempre naman, i-strain natin sa mga ka-idol. Alright. Ito natin siya i-strain mga ka-idol. Gawa na lang natin ng paraan mga ka-idol. Uh, hulog na lang natin dyan. Kasi wala tayong uh, lababo pa dito mga ka-idol. Ayan. Tapos, doon na natin ilagay mga ka-idol. Ayan. Mikos-mikos lang natin siya mga ka-idol. Ayan, mikos-mikos lang. Mm. Mm. Tapos, uh, lagyan natin ng bagoong mga ka-idol. Gimix ko na ito mga ka-idol ha. Lagyan ko na yung tubig ng bagoong. Ayan, mineral water pa yun mga ka-idol. Ayan, lagay na natin dyan. Okay. Tapos, ang susunod mga ka-idol ay ito. Okay. Tayo na lang natin yan lumuto. Ayan, chorizo yan mga ka-idol. So, chorizo at saka hotdog.
Tapos, lalagyan pa natin yan ng itlog mamaya mga ka-idol. Para maging masarap yan mga ka-idol ha. Okay. Lagyan natin ng tubig. Mineral water yan mga ka-idol ha. Hindi basta-bastang tubig yan mga ka-idol. Ayan, para mas masarap. Para kung kumulo na mga ka-idol, ayan, lalagyan na natin ng itlog mga ka-idol. Okay, ayan mga ka-idol. Para lalapot yung kanyang sabaw. Mm. Sarap yan mga ka-idol. Okay. Tapos, siyempre naman, di maalis yung okay, yung paminta. Ayan. Dinurog na mga paminta mga ka-idol. Ayan, lagyan natin para masarap. Ah, kahit na walang seasoning yan mga ka-idol, masarap na yan mga ka-idol. Saka patis. O, Datu Puti, patis. Lagyan lang natin yan. Sarap yan. Ayan, pangpasarsa. Okay. Alright. So, pampasarsa mga ka-idol, mikos-mikos lang natin ulit hanggang ito ay maluto. Ayan. Tapos, tatakpan na natin siya mga ka-idol. Okay, uh, takpan natin mamaya mga ka-idol. Uh, pasingawin muna natin yung ano para mas maigi, masarap siya, masarap siya. Pero kung may lemongrass tayo mga ka-idol, masarap din siya mga ka-idol na ihalo dyan para yung sabaw niya parang mayroong ding manok. Alright, sige. Uh, don't forget to subscribe my channel mga ka-idol ha. And then uh, click the notification bell at uh, i-like and share na lang po mga ka-idol. Bungal ako mga ka-idol. Hindi ako makapagsalita masyado ngayon kasi bago lang ako nabunutan ng ngipin. Alright, God bless everyone. So mamaya, um, matitikman na natin yung luto ko. Pinakbet yan mga ka-idol. Bye-bye!